Oh. Hindi pa ito ibigay sa akin ni Nong Arnel kung tagal ibigay. Itong uh, regalo ni Kuya Arnel sa akin mga kapods na Levi's. Tagal niya ibigay. Parang ayaw pa ibigay eh. <laughs> Ito yung regalo na pinilit. No? Nong no? Araw matanong.
Lumanok.
Araw.
<laughs>
Ito.
Di bitbiton ta lang isabit manok.
One, two, three, tatlo. Tag isa-isa tayo.
No. <laughs>
<laughs>
Wa ta nagbuot sako.
Tapos nawala ta na pag kinagabihan. Itong mga ayat ang mga ang mga manok nga ra. Okay tara. Wa si Wilbit eh. <laughs> Ano to sing buhok nga to? May mga lawa-lawa. Hmm, si Dante Torquator na pamatian na daw yaho.
Ay,
Ay, exercise. Ba't dyan ka? Ano ang nagawa mo?
Tubi.
Ah, may patubig kayo?
Pwede nga mag-ano sa tubig.
Saan, saan, halin, saan galing tubig?
Tangke. Nawasa.
Ah, tapos patubigan nyo dyan sa inyo. Ikaw pinabantay ni Jones?
Hindi, testing ko yun, magtubod, patubian ko sa dito, eh, magtubod.
Ha?
Magbarado siguro.
Hmm. Bale ano ito? Linya ito ng nawasa?
Oo.
Ah, may nawasa man gali sa inyo?
Testing na ako sa ano, sa ang hose, hindi magtubod.
Ah, hay may intok man.
Hmm.
Wa siguro pressure. Halin ah, taghalin niya sa inyong mga water-water nga raya.
Bukid.
Salin sa bukid. Tangke. Hey, si John Skim.
Na.
Tay, ay sige, imo lang mong istoryahon. Sige ha. Yung pabayaan ka ni John Skim na.
Ligo.
Hmm. Maliit man kasi yung yung anuhan ng tubig. Ito, ito pindot mo dito. Yan o.
I-anuhan mo sa C R.
Lagyan kita dito ng mic. Hmm? Upo ka na. Oo. May niluluto pa daw si Kuya si Kuya John Skim.
Kumusta man kayo, Nay?
Mabuti naman sir.
Opo. Ay, ayos naman kayo?
Mm, nag-ayos naman kami ng anak ko.
Opo.
Kasi nagpunta siya dito nang hingi ng pasensya.
Ay, yung sa kabila.
Mm.
Ay, very good yun. Gusto natin nakakaayos. Walang away.
Na ano na lang, bigla lang daw siya. Na siyempre anak naman eh.
Mhm, mhm.
May,
Saan ngayon siya? Nandyan siya?
nandyan sa ano, labas, sa ano siguro.
Mm, ano ginagawa po doon ni ano ni tatay sa
Nag, ano, nang gripo, kung maka ano lang, may hose kami kasi.
maliit man?
Maliit. Datong aput, itom, ano, itim, malaki.
Malaki, tapos pagdating dyan sa unahan, maliit ay hindi man makapasok siguro tubig.
Oo. Mm. Oo. Ay, kasi para malapit na kay Junel pagkuha ng mga inumin ba.
Mahina raw ang pressure na tubig.
Mm, ano sa gripo.
Oo. Oo, oo. Ngayon lang yan ging try.
Ngayon lang.
Wala mang pressure, no?
Nandyan lang na sa.
Katulad doon sa amin sa lugar ko, ang layo ng pinanggalingan ng tubig. Yan yun yung galing sa ibabaw banda. Sa ilog, sa ibabaw, sa tuburan.
Eh kami, sa ano ron, sa tuburan doon. Doon yun sa bundok eh.
Ah, yung doon, oh.
Sa oh, lupa ni Kapitan.
Bali, ano yan eh, ng ano tawag dito? Yung bukal, sa bukal ng galing.
Oo, oo.
Ganda, malinis ang tubig dyan.
Oo, malinis.
Malamig. Yan din yung tubig sa inyo, Renz?
Schedule lang yan.
Ini-schedule lang pala.
Eh dito ganyan man yan. Pero yan di ba, kay Kapitan ang ano, nagapagustuhan lang ang paano ng tubig.
Mm. Oo. Ano na niluluto ni Kuya Jones, Kim?
Kim? Kim? Hilahan na, ma, di, halika.
Ano, ano yung luto mo?
Kangkong. <laughs> Inadobo nga kangkong.
Ano? Ah, ado, adobong tangkong.
Oo.
Ikaw ang ano, oh.
Ah.
Ay, ako nagkaka.
<laughs>
Dito ka.
Oh, nahiya siya eh. Nahiya si nanay eh.
Na, ano ako ah.
Ayan. Mm. Sige. Ikaw, kumusta?
Okey lang sir.
Kumusta ang pagiging uh, S K Kagawad?
Ano lang sir, parang ano lang, parang ano lang siya, easy lang.
Easy lang.
Oo.
Oo.
O ano once, ah, ano, two times a month nagpapaano ng meeting,
Alang sweldo.
May session.
oo.
May sweldo rin ba kayo?
Oh, may sweldo din po, pero hinihintay lang po namin mag-open account yung treasurer namin po.
Mm, oo, ganun pala.
Kasi busy po kasi ano, mag nag-ano pa sila daw, nag-enroll.
Mm, mm.
Oo, nag-aaral kasi.
Nag-aaral kasi.
Mm, mm. Anong project nyo ngayon na gagawin bilang S K sa barangay?
Parang pinag 'Di pa namin pinag-usapan sir, parang dedesisyonan pa ng ano, ng S K chair namin kung ano at ipa-ano lang kami, papatawag dun sa barangay, pag-usapan kung ano talaga.
Mm. Mm. Kung may proposal na project.
Oo, kung naka-open na account na po.
Ah, okay. Sige, ano common problem dito ng mga youth dito sa lugar nyo?
Yung gu gusto kasi namin po sir is parang yung ma maagang mabuntis yung ano, yung parang mga dalaga na bakit na maagang nabuntis.
Mm. Egg, ah, early pregnancy.
Oo po, pina Opo, marami po.
Marami dito ay?
Batang-bata pa.
Hmm.
Batang-bata pa po, edad fifteen years old.
Wow.
Yes, sir.
May mga ganyan na pala.
Opo.
Eh,
Nabayaan ng ina.
Yun lang tsaka pa baka
Ginoo ko. So, kailangan mayroon kayong ano, mga seminars na o program na ma-avoid ang early pregnancy.
Oo, sir, yung parang pinapas Yes, sir.
Oo.
Then yung second ano namin is ano, parang school supplies para sa mga nag-aaral.
Oo. Oo, yun. Maganda rin yun.
Yes, tapos ano, binibigyan namin ng U S B like may project sila dun na lang nila i-save sa U S B.
U S B, oo.
Yes.
Yun, magandang mga project yan.
Yes, sir.
Mga ganun.
Oo, sir.
O siya.
Tapos yung mga P W D, binibigyan namin ng mga foods, mga feeding po, gano'n.
Mm. Oo. Malaking bagay yun pag ano.
Opo, sir.
Ito may padala si Ma'am Rosita dito ha. four thousand one hundred eighty-one and twenty-five centavos. Last month wala yata kayo, no?
Mayroon.
May mayroon din.
Meron.
thirty-one yata to, Renz.
Nandito kayo, nandito.
Oo, sir.
Oo.
Yung makalat pa yung bahay na kasi nagpaano ko ng tubig.
Oo. Oo. Mm. Ngayon kasi ang pinadalhan lang ni Ma'am Rosita ay kayo, si sino?
Nagpadili.
Si Kuya Albert at saka si Nanay Bating.
Albert, Nanay Bat.
Si Lola Luli wala, no?
Wala, at saka si
Si Kuya Leonard. Oo, wala sila ngayon ano. Sige. Kasi may ano rin si ano si si Ma'am Rosel, mayroon din siyang uh, sa, sa operation, mayroon din siyang sakit, 'di ba?
Ah.
Mm.
Kaya ayun, may edad na rin kasi si ano si Ma'am.
Ma'am, Ma'am
Oh, Ma'am Rosita.
Oo.
Rosita.
Ayun, opo. Sige po, tanggapin niyo po ito, yung uh, tulong po sa inyo. Kaya habang may tulong si Ma'am Rosita ay inyong pag pag-igihan na mailagay sa kung ano inyong project ba. Minsan lang to dumating.
Yes, sir.
Oh, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, one fifty, seventy, no?
Yes, sir.
Seventy.
Uh, hindi ka lang.
May coins pa.
seventy, seventy, eighty, five. Okay. <laughs> Hindi ako marunong magbilang ah.
Maraming maraming salamat pa po, Ma'am Rosita, sa padala mong tulong sa amin.
Mm-hmm.
Salamat, Kit. Maraming salamat talaga.
Ayan. Mm-hmm.
Thank you so much, ma'am. Um, maraming salamat po, ma'am, at sana po ay bigyan ka ni Lord ng magandang pangatawan, Lord, and ma'am, at and good health po. Yun lang po, salamat.
Ayan.
Sana po maging mabuti ka.
Okey po kayo.
Okay ang operation niya.
Opo.
Opo.
Ayan.
Ipapanalangin ko ro ano sakit niya na gumaling.
Opo.
Napaka ano mabuti sa memorista, napaka mabait, matulungin.
Mhm.
Sana po marami pang matulungan niya.
Oo. Ayun nga po.
Na para sa kamon nga rang ay mga ano mahirap buhay.
Mm. At saka yung tulong ni Ma'am Rosita, ah, hindi minsanan, dire-diretso ta.
Oh, dire-diretso.
Minsan sabi ko sa kanya ano nang, ah, sinasabihan ko rin siya na kung sino ang gusto niyang tulungan or ano, pwede rin siyang pumili. Eh, kaso talagang isa kayo sa nagustuhan niya na tulungan.
Nga sir,
Hindi kami
Mm.
salamat po ma'am.
nakakaano kasi siya ng trabaho ay ang asawa ko.
Oo.
Pero kahit ganyan yan, pag nakaya niya ang mga ano, mga ano lang, na
Nangitlog na nangitlog na naman yung ay nag-ano, naglumlum naman yung ano, manok.
Mm, marami na manok mo ngayon?
Oo, sir, yung iba siguro dun sa ano, sa
yung pakawalan ko na sa ano,
Ilang
Pinakalawalan kasi.
kulungan.
Kasi yung
Il may nawawala ba kayong manok?
Wala man.
Wala?
May nagkamatay sa mga ano sir, sa sipon.
Nagkamat ah, nagkapatay.
Hmm.
Sipon, ag, nag-ano ang mata baga, nagkipot ang mata.
Oo. Oo, meron kasing tatlong manok kanina doon ilalagay ko sana sa bag ko, eh.
Dito pa nga iba eh. <laughs>
Sabi ko, eh, baka kay Jones Kim
Dun kasi yung nag-ano,
Isang
ito.
nagpupunta.
beses man lang kami na walang manok.
Oh, baka i-check niyo muna po ang bag ko baka nandito.
Yung isa lang. <laughs>
<laughs> Ay, thank you, thank you, Gid.
<laughs>
Ma'am
Opo.
Thank you, ma'am.
Rosita.
Ilan na piraso manok mo?
Ilan yung di ko po mabilang kasi dun po si papa kasi po yung nag-ano ng pagkain nila.
Pero marami na?
Yes, sir.
Ayun, oo. Yun talaga, paramihin ninyo.
Naga, ano lang, ng ano,
'Di ba
Pinalit
pero,
dinaanan kayo ng atay?
Oo, sir,
oo,
Ay, naubos?
nagka marami na ma mm, hindi naman, yung iba yung mga ano, ba bagong na si yung sisiw, bagong
duman ang atay dito.
Oo,
sisiw, yun nagkamatay.
Mm, nagkakamatay,
dinaanan kayo ng atay?
Mm.
nauubusan gid ang isang kainahan.
Siguro hindi taga dito 'yan yung atay 'no?
Ewan ko sir, kasi yung ano pamilyar sa'kin yung sinasabi niyang ano, piste? Yun yung yung
Oo,
Halos lahat man
nag-ano ng
lahat
kami.
ano, yung
sabi nila dinaan sila Jones Kim dinaanan ng atay yung mga manok. Sabi ko siguro hindi taga diyan yung atay na 'yan, kay
Dito, oh, dinaanan man.
yung na ano, nag lumalaki yung mata tapos umano yung ano.
dumaan lang, eh. Oo, <laughs> dumaan lang, eh, hindi uh, umagi lang, eh, hindi siya taga dito.
Lahat naman kami dito sa mga
Oo.
Di dinaanan rin sila
ano.
Oh, dito madami.
ng atay? Oo, dumaan lang.
<unintelligible> Dumaan lang tapos yung naubos lang yung manok dun na sila na ano, nawala.
Eh, ta hindi taga dito 'yon. Oo.
Kaya galit nga si Joel, ang asawa ko kasi grabe daw ang gasto sa
Oo. Man sa
Oo, pampatuka.
pamputuka na na kahit hindi kami bumili ng ulam basta ang ano
papatuka tapos ay Oo.
Nakadami na.
binibili dito.
Mas marami kain ng manok kaysa sa inyo.
Ag siya ang ano, siya talaga nag-alagada aga-ahon, aga mga ano, pag ano lang lang ano.
Oo. Tapos daanan-daanan nitong atay na ito na hindi man
Mm.
Mm, na yun.
pala taga dito.
Oo, sir, grabe.
<laughs>
Pambihirang patis. Minsan minsan 'di ba sabi ng tao, "Ay, Malakas ang ulan, daan lang ito ah.
Oh, tapos yung itlog hindi na ano bibiyak sir, parang na ano, parang dilaw lang siya, yung puro dilaw lang.
Ay, hindi na bibiyak. Hmm.
Di man mabaho.
So, ang manok ninyo ngayon, mga bago na ulit.
Oo.
Mm.
Dahil dalawa na lang ang ano dati.
Ewan ko kung walang Op yun
Nagiging baog, parang ganyan.
Mm.
sir. Yung parang Pinoy
Pinoy,
Pinoy, Pinoy gid ang
lang.
ah, nagiging Pinoy.
Pinoy.
Pinoy. Oo. Ay, ganyan.
Na ano kami, taka kami ano ano parang ano na, one month na siguro wala pa din.
Di halos kasi mag ano ng manok yan, katay ang asawa ko na naawa sa manok.
Mm.
Hmm.
Kasi kung ginaano na nanay, naka umiiyak
Umiiyak daw kasi siya, kaya
Oo.
daw yung manok, kung katay.
binebenta lang tapos bibili ng
Oo.
Kumakain nga talaga kami sir ng manok.
forty-five days. Yung forty
Bumibili lang sa mga forty-five days niya yung karne lang.
forty-five days. Pero ito hindi na
Oo.
Hindi ah, hindi.
binabawasan.
Ayaw niya.
Binibinta ko lang kung minsan may naghanap, namimilit kasi pabili.
Hmm.
Pares nga turong ano ngayon, sa Binho, yung pista dito.
Hmm. Oo. Kasi kung alaga mo, hindi ka man makakain eh.
Apat na, hindi,
Naawa ka eh, no?
Mm, parang walang lasa para sa'yo, kasi
Oo.
parang,
sarili.
Oo.
yad, mabuti pa daw ibis, ma, ano, doon
Malasa.
Oo, tapos gulay sabi niya.
Oo.
hindi siya makaano kung magkatay.
Mm. Si tatay mo.
Mm.
Oo. Ayan, yan. Ano. Ay, tumubod yun, tay. What? Wala, mahina yung pressure ng tubig ah.
Matagal na kasi yan sir yung ano, yung hose na color green.
Doon naka,
Ba.
Almost one year na sa'kin yan, eh.
naka isang taon.
Ay, barado yan.
Siguro.
Ewan, sa kanya yan eh.
Barado. Ohoy, si, paano bala gawin yan?
<chuckles>
O siya, sige, hindi na ako magtagal sa inyo. Ako'y daan lang. Kasi ako rin ay hindi katulad ng atay.
<unintelligible>
Hindi rin ako taga dito. Dadaan lang rin ako.
Maraming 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 salamat sir sa inyo, kayong lahat.
Joke lang yung kanina sabi ko. Yung atay. Mm. Opo.
At saka ikaw gid, may Ma'am Rosita. Salamat gid talaga sa tulong mo sa amin.
Mm-hmm.
Hindi ka sa amin nakakalimot.
Oho. O siya, sige po.
Sana po
Sige po, thank you po.
Thank you mga kapobre. Salamat Ate Rosit Rosel. Ibahin daw pangalan, Ate Rosel lang ngayon ang <laughs> sasabihin natin. Ate Rosel, maraming salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat. Mga kapobs, ang oras natin alas singko, mag alas singko ng hapon.
hapon na gani.
Hapon na po. Panahon na para magsaing.
Hapon.
Nakasaing ka na, Jones?
Yes, sir.
Anong ulam nyo ngayon?
Um, kangkong na inadobo 'tsaka ano, bakagan na ano, uga.
Baka gani nga uga. <laughs> Ibis.
Oo, oh, bay, sarap ah.
Kasi masarap yun, eh.
Oo, apan-apan.
'Tsaka ano ng ice.
Apan-apan ba yung tawag dito sa atin?
Oh, panapan.
Yung adobo, kangkong. Ayun, ay kanamitat. Din kayo, dito na tayo kakain. <laughs>
May kanin naman kami.
<chuckles>
<laughs>
Salamat po mga kapobre. Bye-bye po.
Opo.
Mm.
Bye-bye.